Mula noong ikalawang digmaang pandaigdig, umabot na sa 2,475 na nuclear weapons ang pinasabog sa buong mundo, kung saan higit sa 85% nito ay mula sa Estados Unidos at dating Soviet Union. Dalawa lamang sa mga libo-libong ito ang ginamit sa digmaan na ibinagsak sa Hiroshima at Nagasaki. Ang paggamit ng mapaminsalang armas na ito ay nagdadala ng takot at pagkawasak na nagdudulot ng matinding pagkasira sa kapaligiran at nagpapabagsak ng ekonomiya ng mga bansa. Kaya't ang posibilidad ng isang digmaang nuklear ngayon ay isang seryosong banta. Gaya ng nangyari noong Agosto 6, 1945, binomba ng Amerika ang Hiroshima, Japan gamit ang mapaminsalang atomic bomb na tinatawag na Little Boy na kumitil ng buhay na 80,000 katao. At makalipas ang 3 araw, isa pang bomba atomika na tinawag na Fat Man ang bumagsak sa Nagasaki, Japan na nagresulta sa pagkamatay ng mahigit 40,000 katao.